Pids na, day.
Alala.
Pids gali na.
Pids, may pakaon ni Mami?
Alala.
Unsa pagtuon nimo nako, baboy?
Tibo. Alala.
O kana.
Tibo.
Tagaan ko nimo.
Oo.
Walang ko kwarta.
Mo.
Pautangon ko nimo.
Oo.
Pila?
Pila tos.
Dos ra?
Oh.
Ay, galangan-langan dos ra man yung paut.
Ikaw, bayad ang cake.
Pids, may pakaon ni Mami, Pids.
Hala, pautangon ko niya pero maningil siya bayad.
Bayad.
<laughs> Utang man ka ha.
Bayad.
Utang.
Bayad.
Nabalay mo utang bayad ayon.
Uy, bayad.
Muutang lagi ko kwarta.
Utang ikaw ko. Utang gan bugas.
Oh, utang ko bugas. Oh.
Bilog.
Utang ako bugas.
Oh.
Hoy. <laughs> Hoy. Hoy, ay nagdula yung bugas.
Ikaw, bugas.
Oh, dili na dula ng bugas.
Ikaw, eh, bugas.
Ay, bugas ito pa man ang bugas.
Ikaw, bugas.
Pila?
Eh,
Dayon, di na tuon, di na lungagon.
Bayad.
Di na lungagon.
Oh, bayad.
Gay na utangon.
Mana?
Utang.
Mana?
Utang ha.
Bayad.